Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Guys, so nambabash siya dali. Tinatawanan niya to.
Baka call. <laughs>
Oh. Baka?
Baka Yakult.
Napapasok mo na mga bilihan na.
Tawa si nanay. Aba! Kain laming ah. Deserve mo yan. <laughs> Masaklap niyan. Ibenta pa, no?
POV, You have this kind of friends, ha ha ha.
Para pa. Minsan ka na nga lang pumasok, maabsinan ka pa. <laughs> Pagalitan tuloy. Bumagay eh. Pwede.
Ate, magkano ang garning? 4,000. Ano ga magandang bulaklak pag ano, yung halimbawa yung ang ano mo sa babae, malinis ang intensyon.
<laughs> Paano naman pag madumi?
<laughs> Ano ga malinis ang intensyon?
Meron pala nun.
Ano ga pwede dyan?
Mukhang di alam niya ate.
<clears throat> Bakit? Ano ga pag pink, malinis ang intensyon?
Nakabase pala yan sa kulay.
Ay pag white, malinis din.
Pag white, malinis siguro.
Ah, pag gayon. Ate, ako'y galang pakita ko sa'yo kung itsura ng aking girlfriend. Ikaw magde-decide. <laughs> Are, ate. <laughs>
<laughs> Gulat siya.
Hindi, biro lang. Biro lang ate, biro lang. Kami nagko-content lamang.
Bilan mo na lang. Bigay mo sa kanya.
<laughs> Thank you, ate. Tanda mo ka kami bumili dati ng bulaklak. Oo.
Dodong! Ang ingay niyo dyan. Ikaw nga dito mag-teacher, dali.
Siya na lang daw muna mag-teacher.
A few moments later.
Goodbye, class! Ikaw yung nasa likod, magpaiwan ka.
Palit sila.
Maglinis ka pa ng CR.
Naisahan si sir.
Muntik na maging lugaw yung kanin. Ah. Pala madisgrasya ka na, wag na yung kanin. Sabi natin. Ay, nako. Saktong trip lang.
Uy, kaway ka muna sa vlog.
Ang pulis pa pala to. Ay, walang kamalay-malay si sir.
Yes. Ah, di ka nagluto?
Hindi na. Binili ko yan sa ano sa kanto, dun sa tindahan ng ex mo.
Wow.
Ay, ex ko?
Puro ex ah.
Okay ni Nana. Ayaw ko yan.
Ano ka ba? Pas ispas. Halika na, kumain ka na.
Ayun eh.
Huwag mo nang isipin yun.
Seryoso?
Oo.
Try ko nga.
Naimas.
Sarap pa rin siya magluto.
Nabagkal ka tuloy. Mina nag-aaral ng mabuti dahil ako ang magpapayaman sa pamilya. Pero yung score niya, 3 lang.
Si nanay, oh. Sarap utusan bumili ng alak nito.
Bah.
Nay, kaya mo yan sa Red Horse o kaya Alfonso?
Balanse, balanse.
<laughs> Mas marami kang madadala, no?
Ah, makakabili na rin ng
Mia, kung sakaling manligaw sa'yo si Bay at naging kayo, ano namang kaligayahan ang maibibigay mo sa kanya?
Hanggat hindi na orang ang itlog na, hindi ko siya pipigilan.
Lagot.
Mano ulam? Hoy, ginagawa mo dyan?
Ay, andun mama mo! Andun mama mo, nasa tindahan, nagpapapalit. Buo kasi yung pera eh, baka masunog yung niluluto.
Ayan. Close na sila nung delivery boy.
Alright, good afternoon, class. Good afternoon, Sir Jay. Okay, you may take your seats.
Literal talaga. You may take your seat talaga. <laughs>
Sige, Junjun, ano? Parati ka na kasi mangot kapag inutusan ka?
Yan dapat. Ah, kailangan ganyan pala ano. Dapat lagi nakangiti. Oo, pagkamalan ka ng ewan dyan, idol. Wow. Mukhang sumubra ata. <laughs>
Uy! Wala COVID, oh. <laughs> Full vaccine yan. Wala ka masabi.
May box card na dala.
May tao ba dito?
Buti may video kinarinig tuloy ako nasa loob.
Tao po. Tao po. Oh, naka-video okay pa oh. Social nila oh. Naka-video okay pa. Naka-video okay pa pagtatao.
I'm a take a two.
Hindi po sa driver po namin.
Ano pong cellphone yan?
Ano po, nilubo po.
Linubo lang yung nilubo.
Relo mo kung tunay. Anong relo yan?
Gcash.
Ha?
Gcash.
Gcash?
<laughs> Parehas last ball. Paul ka.
May nakita kong gwapo dito eh. Takting yung gwapo na yun. Nandun yung gwapo. Guys, oh. Nakita ko yun eh.
Uy.
Na sobrang gwapo, hayop.
Buti pa yung mga kandidato, tarpaulin, nilawan, yung kalsada, wala.
Real talk.
Miss, gusto mo sumakay?
Sorry, may...
Nauna pa yung jowa yung sumakay.